Siya yung ano. Ayan.
Preno mo na, naka-handbrake na ba?
Mm. Ayan. Yung ibarya po. Dagdag lang. Ma'am, barya lang po. Dagdag po. Pamasahe lang po, ma'am. Pagdagdag lang po, ma'am. Papuntang Parañaque po ako, ma'am. Ma'am. Pagdagdag ko lang po, pamasahe po, ma'am. Nay, may barya po kayo? Pang... Ah, wala po kayong barya, Nay. Pangdagdag ko lang sana, Nay. Maki, ano sana po. Kihingi po. Nay, may barya po kayo dyan? Pangdagdag ko lang. Sana. Sige lang, Nay. Wala, Nay. Salamat, Nay. Eh, barya lang. Pangdagdag ko lang, pamasahe po. Kuya, pwede po, ano, makahingi po ng pera. Pang pamasahe ko lang po. Ha?
Vlog niyo na to.
Ay, salamat po. Napakabait ninyo. Pang, baka wala na po kayo.
Eh, okay lang, meron.
Ha?
Meron pa po.
Meron pa po? Salamat ha. Pag ano ko lang.
Kaya tayo.
Ay, salamat.
Ako po'y nagulat, biglang may huminto na nakabike at inabutan po ako ng barya. Sadyang matulungin talaga ang mga Pinoy.
Salamat po, kuya. Anong pangalan niyo po, kuya?
Arnel.
Arnel, salamat po ha. God bless po. Ay, kuya. Salamat ha, ulit ha. Oo. Anong palang pangalan mo ulit, kuya?
Neil.
Arnel po. Taga saan po kayo, kuya?
Hindi ganito lang dito. May barangay ng Sapa doon.
Ah, napaano po kayo, kuya?
Eh, sakit.
Ha? Ah, nagkasakit po kayo? Simula ng pinanganak kayo, ganyan na po kayo?
Eh, sakit ako ng wrong.
Ano po?
Wrong.
Mm.
Taas ng lagnat. Tapos pinindot ko, maglagnat. Na-overdose ako sa gamot.
Mm. Ito po yung ano ninyo, kuya?
So, ito lang yung ginagamit ko.
Bakit po?
Ito lang yung ginawa ko para maka makapaghanap buhay, makaalis.
Pwede matingnan po, kuya? Ah, ilang years mo itong ginagamit po?
Bali, ano, seven years, tsaka ano, thirty-nine years ago.
Bigat pala nito. Ah, seven years na po.
Eh, seven years ako nag ano, ganyan. Eh, forty-six na ako. Bali, thirty-nine years ago na ako nag
Nagganito. Bigat nito pala. Paano mo ito binubuhat, kuya?
Ito lang, ganito lang. Ito lang yung ganyan.
Mm.
Ginaganto lang.
Ah, ganyan po. Hindi po kayo nahihirapan?
Hindi naman, pag, pag sanay ka, hindi ano,
May pamilya pa po kayo, kuya?
wala, ah, sa ano, kapatid meron. Pero yung nanay, tatay, wala. Tsaka wala rin akong asawa. Bali, tumutulong na lang ako sa mga ano ko.
Wala po kayong anak po. Pwede ba natin, kuya? Kung i-try po natin. Paano magano ito? Ang bigat pala nito. Mga ilang kilos po ito, kuya.
Mga ano. Kasi ang nakakabilis lang naman yan ito.
Ang bigat pala nito. Tapos gaganunin po ninyo. Ang, ang, big, ang bigat pala, no? Ang, ang bigat pala pag hindi ka sanay, no? Ang bigat. Ah, ito na palang araw-araw yung inaano. Gusto mo palitan natin ng
Lang.
may gulong o lagyan natin ng may gulong to?
Kasi pwedeng magbigay ng may gulong.
A few moments later.
Habang binubuksan namin ang cover, nakita namin sa mga mata ni Kuya na excited na siyang masakyan ito.
Ayan, maliit lang to. Kayang-kaya mo to. Hindi gaano kalakihan. Si ano siya, small size.
Nang matanggal na namin ang cover ng wheelchair, labis ang saya ni Kuya. Dahil sa pamamagitan ng wheelchair na ito, ay mapapagaan na po ang paglalakad ni Kuya. At natutuwa din po kami dahil marami pala ang nanonood sa amin habang ginagawa namin ito.
Nagustuhan niyo po ba, kuya?
Oo, oh, ayos lang. Kasi mababa lang eh.
<laughs> Ah, mababa lang.
Kasi pag mataas kasi mahirap eh.
Oo, mababa lang to.
Balance yung ano.
Tsaka hindi to kakalawangin.
Salamat ha. Salamat po sa inyo.
Oo mo.
Salamat.
Tapos may bibigay kami para mayroon ka pang grocery.
Okay, salamat din. Maraming maraming salamat.
Ayan po. E, pang grocery po ninyo.
Maliit na bagay ay napakalaking halaga para sa mga taong ganito.
Dahil napakabuti mong tao.
Salamat.
Ito pang grocery.
Salamat. Salamat.
Hmm.
Salamat. Thank you. Salamat po.
Ayos. Oo. Ingat ka parati.
Kayo din.
Okay, sige.
Sana hindi lang ako yung matulungan nyo pa.
Okay.
Marami pang iba.
Opo naman, marami pa tayong matutulungan.
Salamat ha. Salamat muli. Maraming maraming salamat sa inyo.
Oo, sige, sige. Thank you.